Thailand best Sticky Milky at 30. Mga mga flavor, mga kasalad. Tanawan ninyo tarong. Wala mga flavor, daghan kay kapilian, no, di jud ka magmahay. Musuroy ka diri. Pwede nimo na matilawan tanan. Kepil, mga salad. At destination Tapsilogan ni Gian. Tara, Tapsilogan ni Gian. Tapos ito yung daan, mga salad. Ito yung daan papunta sa tindahan ni Ate Josbeth. Tara, tignan natin, mga salad. Boss, may libre, boss. Shake, libre. Nana. Libre shake, boss. Libre. Ha? Libre ba shake? Libre, oh. Ito lang. Oh. Are. Are, nandito sa Thailand's best Sticky Milky. Ah. Ngayon, mga salad, magpa-libre tayo ng milky, mga salad. Ito yung owner, mga salad, si Ate Jos Bread. At nandito pala si Lag Pamor Motovlog.
Assistant.
Assistant niya pala, mga salad.